Magandang umaga mga kapatid, Ian Suyu po, news correspondent para sa News 5 at nandito tayo ngayon sa bayan ng Milagros. Isa ito sa mga area na severely affected ng pagdaan ng Bagyong Opong at nandito tayo sa may coastal area ng munisipalidad nila. Kung mapapansin nyo nga, sa likuran ko talagang dapa na nga. Yun yung paglalarawan nila, dapa na yung mga bahay at wasak na wasak na nga. Yung mga ilan-ilan sa kanila, eh, tinatyaga na manuluyan pa rin sa mga bahay nila kahit nasira na. Pero ang isa pang problema nila rito, eh yung mga bangka. Yan, makikita ninyo yung mga bangka na nasira na. Yung iba kinukumpuni, pero yung iba hindi na raw mapapakinabangan. May nakita nga tayo na talagang wasak na nga, tapos pumailalim pa doon sa parang isang bahay na yon. So, ang nirereklamo talaga nila dito, eh, yung lakas daw ng hangin talaga. More than yung ulan, eh yung lakas ng hangin talaga yung nagwasak o naging dahilan ng pagkasira ng mga bahay nila. Kasi mapapansin nyo, pati itong mga poste, pati yung mga puno actually, yumupi na. Yung iba nakahambalang na dito sa dalampasigan nila. Mga residente dito mga kapatid, kanya-kanya po sila ng diskarte kung paano nila kukumpunihin yung kanilang mga bahay at ang daing nga nila, hindi rin daw nila alam kung paano sila magsisimula dahil back to zero kung ilalarawan nga yung sitwasyon nila rito. Kaya ang pangunahin sana nilang hiling, eh, bigyan sila ng atensyon at agarang tulong. More than yung mga pagkain daw sana, eh, tulungan silang magkaroon ng mga materyales na makakatulong para sa pagpapagawa uli nila o pagsasaayos uli ng mga nasirang bahagi ng kanilang mga bahay. Abangan nyo po ang aming report mamaya sa Frontline Pilipinas. Muli, ito po si Ian Suyu, nagbabalita para sa News 5 Now.